Ito na po yung ating binamban. Ayan. Luto na. Pero mainit pa to. Ayan. Tingnan natin. Tingnan natin ang itsura. Ayan. Ang lagkit niyan, oh. Ito na lang kasi yung natitira na grated cassava namin. Tira pa to nung bago magbakasyon. Eh, since nasa freezer naman, kaya kahit matagal yan, kahit abutin niya ng six months, ay okay pa rin. Ayan. Tingnan nyo, makikita nyo dyan yung grated na coconut. Ayun, oh. Palamigin muna natin para makain na natin to. So, ganyan lang guys ang pagluto. thirty minutes. thirty minutes ang inabot nito. Ayan. Para maluto. Saktong almusal to. Tatlong piraso. Kinuha ko yung maliliit kasi diet nga ako eh. Diet daw. Yan. Ina-avoid ko nga yung carbs para hindi tayo hingalin sa ating mga ginagawa. So, yun lang guys. Sana ay may natutunan kayo kung paano ang paggawa ng binamban ng Bicol. Tapos, ito pala guys ay isang kilo yung grated cassava. Tapos, ang sugar naman nito ay one eighth lang, one eighth kilo. So, one hundred twenty-five grams yon or one cup. Hmm, one cup ng... Ay, ang init! Hindi pa rin. <laughs> Kung gusto nyo, tinidorin nyo or kutsarain nyo. So, yun lang ang pagtimpla nito guys. Napakalinamnam na nito. At pakuluan nyo lang to sa kaldero na may tubig. Mga kalahati ng, halimbawa ang laman niya, yung kalahati nun ay may tubig. Yan. Wag, wag nyo namang ipantay ang tubig para hindi siya ganun ka lata. Ayan. Thanks for watching. Bye!